Berhilda po.
Ano po?
Berhilda.
Oh, Berhelda.
Isidro.
Ay wala po kayong anak?
Wala po, namatay ang anak ko, 2 taon na.
Oo.
Lalaki.
Walang asawa, walang apo kayo?
Meron po apat na doon sa ina.
Hmm.
Nasa site din po yung mga apo ko.
Okay. Anong kinamatay po ng anak niyo?
Ay ano po, may diabetes sa puso, sa bato, sa puso.
Hmm. Naunahan pa po kayo.
No nga po, bata pa yung anak ko, iisa yun naman sila isa.
Iisa na nga lang na wala pa sa inyo. Hindi po ba kayo po nagpapadoktor?
Ay,
Mayroon naman po dyan sa babae.
nagpa-doktor po ako sa Morong. Ay, nagpunta po ako diyan na sa Bago Ospital.
Hmm. Hmm.
Ay, dapat doon daw ako sa Morong.
Oo.
Naroon ang aking
Hmm.
ano, record. Wala na ako magkasakit.
Ilang taon na po kayo may sakit?
Ah, mula pa po Ondoy ito.
Oo, tagal na po.
Ay, itong goiter ko, oo.
Hmm. Ano nga po yung pangalan niyo?
Berhilda po.
Oh, Berhilda, yung asawa niyo po?
Ay, Pepito Isidro.
Ilang taon na po asawa niyo?
65.
Ah, matanda po kayo ng 10 taon.
Oo.
Ay, paano po yung ano niyo dito, yung mga pagkain niyo dito?
Ay, minsan po
Ah, mayroon naman kayong mga senior citizen.
meron po, ay, ang tagal naman bago dumating.
Siya nga. Eh, pareho po kayo may senior citizen.
Ah, yung wala pa po yun.
Eh, 60 na po ah.
Oo, ay 1 day pa po, hindi pa nagkakaroon.
Pero eh, pinapalo up niyo po.
Ay, hindi nga po eh.
Ay, bakit po?
Ay, sabi yung ganda wala pa.
Dito po kayo. Ay, makakasakit nga po kayo pag ganito po ang inyong
Ay, ngayon nga po.
itsura. Ano masyadong kuwan.
Wala po kami bahay.
Kakasakit po. Hindi bali pong ganito ang bahay. Dapat ay mapalinis niyo po.
Pagka po umuulan, bumubukal ang tubig.
Oo, nababasa po kayo. Ah, kawawa naman. Kawawa ang kalagayan ni Nanay Berhilda.
Ay, ito po, magdamag ako walang tulog.
Hmm.
Dalawang gabi na po sumakit ang tiyan ko.
Bakit po?
Eh, bakit sumakit ang tiyan ko?
Baka po gutom kayo.
Hindi naman po, kumakain naman
Ito po ang kalagayan ni Nanay Berhilda dito.
maski pa paano.
Hmm.
Wala po bang bumibisita sa inyo dito? Ng mga
Wala po.
tumutulong?
Wala. Yan pong asawa ko, nakahingi ng tulong po yan. Kay Gob. Eh, ako po hindi nasama. Gawa ng kanang na asawa ko, yung nahingi niyang ano, sa ano eh, ganyan.
Hmm? Po, nakakaawa ang kalagayan.
Ay, kaya, halika muna rito.
Hayaan niyo po, wala naman kon. Oh, magkano po ang pensyon ninyo? Kayo lang po may pensyon?
Oo.
Hmm.
3,000 po ay dumating yun, ano, mga 8 buwan,
Ay, Diyos ko po. Paano naman ka mabuhay niyan?
Oo nga po eh.
Dapat sa mga senior
7 buwan.
Oo nga po, tatlo, pipito po.
citizen, ano pong pangalan niyo? Pipi. Mga senior citizen, kapares niya may sakit po kayo, dapat yun ay aagahan nila at dadagdagan na rin, wag nang
Opo. Alam naman nyo, patakbo rito sa atin sa munisipyo, eh, talaga medyo, kumbaga, kulang din sila sa ano, sa tao, mga senyor.
papalo up niyo po yung inyong kuwan. Ay, tingnan niyo po, magkakasakit po kayo lalo pagka ganito pang ano niyo.
Eh, sabi nga po sa akin,
Oh.
wala po kasi kami ano, tirahan eh, kami nakikitira lang dito.
Squatter lang
Oh.
Nakikitira lang kami rito.
po kami dito.
Dati saan kayo po?
Saan po kami, yung palipat-lipat din kung saan kami, sa mukhang kamag-anak, ano. Kasi po wala nga, wala sariling bahay, wala rin lupa.
Oh, hingi kayo ng tulong sa ano ah. Tingnan ko po ano magagawa ko ba kasi baka ma-refer ko kayo doon sa isang
Ito yung bahay namin, butas-butas. O, itakpi-takpi pati.
pagka umulan po eh ulan din.
Oo, tumutulo po.
Oh, magkakasakit nga po kayo pag ganito po ang kuyan oh.
Ayun po, tingnan po niyo, butas-butas oh. Kaya pagka umaanggi, umuulan po ng malakas, umaanggi, pumapasok ang lupa ang tubig sa loob ko po.
Eh, Diyos ko po.
Opo, ito, basa po yan eh, basa.
Hmm.
Kaya po talagang wala po magagawa. Kaysa po kung sa kami makitira sa mga mag-aanak eh, lalo mahirap.
Kawawa na kayo. Hmm. Hindi, magpa-kuwan kayo sa mga ay, yan nga lang sa mga gobyerno natin ay halos
Ang daming bahay doon na walang nakatira. Ano yun, hindi.
Mahirap po kasi pagka wala sariling bahay, wala sariling lupa.
wala pa kayong anak.
Wala po.
Wala pa kaming anak, wala, lahat, wala po eh.
Lahat wala.
Lahat po wala, kaya kami talagang hirap na hirap.
Hmm. Oo nga.
Kita po ninyo po pamumuhay namin, oh. Tingnan po ninyo pamumuhay namin.
Oo nga po.
Kita po naman ninyo pamumuhay namin.
Masipag po naman tong asawa ko. Eh talagang
Ano pong kabuhayan mayroon kayo?
Eh wala po, ano po lang, kung mayroong nagpapagawa, tatawagin ako, nakaka-extra-extra ako kahit papaano.
nagpapagawa.
May pambili kami ng bigas kahit konti.
Hmm.
Ay tingnan nyo aming buhay, oh, ang ginagamit namin kahoy.
Okay lang pong kahoy, kaya lang yung isasaing sa kahoy.
Opo, kaya nga po, yung nga problema eh, yung sasaing eh.
Hmm. Ayan po ang kanilang kalan, oh.
Eh, naggagamot pa po itong aking asawa, nagmiminta ng gamot. Ito po mga gamit niya. Ate, baka sabihin niyo ako yung nagluloko eh.
Hmm.
Ayun po mga gamot niya, no.
Hmm.
Ayan po. Para.
Gamot sa goiter po.
Oo po, sa puso. Tapos ito naman sa yung PTU, ayan oh.
Sa pus
Ayan PTU yan. O, sa puso po yan.
Oh.
Para wag siya maglaway. Pag hindi, kasi po pag hindi nakakainom ng gamot, medyo palso po kanyang pakiramdam, parang naglalaway siya.
Oo.
Oh, kaya ngayon, kahit papaano, magka ako ng kapera, ibinisingit ko ng gamot.
Oh.
Ito po naman, 80 isang balot. Oh. Ito.
Sa ano po, sa barangay meron kayong makukuha
Wala po sa
Wala po sa
niyan at saka sa
barangay po.
barangay, wala po. Nanghingi po ako, wala po eh.
Sa botika po talaga.
Doon po binibili namin sa palengke, sa butika. Ito po, 80 po ito, isang banig nito.
Hmm.
Ito, ito, 12.
Yan ang hirap sa government natin.
Wala po, mahirap po talaga.
Hmm.
Kaya po talagang medyo talagang taghirap talaga buhay.
Ito po nakahingi kay Gob ng tulong.
Magkano po?
Ako po naman nakahingi ng ano, tulong kay Gob,
Hindi ako nasama.
nabigyan po ako ng 3.5. Eh, pambili din namin po ng bigas, gamot nga sa ako, wala na rin po, ubos na rin.
Gawan to, may sakit
Hmm.
Eh ako
din po ito.
Sa lagay 'pag umuulan, buhos ang ulan diyan.
po yun eh. Opo. Opo, ito po, basa. Ayan po, kita po nyo basa. Oh. Hanggang doon po sila lalim.
Oo nga po. Ay.
Umaanggi po yan pagka umuulan na malakas. Kasi po butas-butas ang bahay.
Oh.
Butas-butas ang bahay po.
Okey po.
Kaya po talaga kita naman yun.
Tingnan ko po kung mai-refer kayo doon sa mga kasamahan kong mga vlogger baka mapapuntahan ko kayo o ano.
Opo, salamat po. Opo, salamat po.
Bakit na yun?
Eh ano po kayo ate, ano po kayo? Membro po kayo ng ano, ng sa simbahan?
Ah, wala akong miyembro.
Ah, wala.
Vlogger po ako.
Ayun, tumutulong sa mga mahihirap.
Hmm. Mm. 'Pag nakita ko po nung araw mayroon po akong mga pa-charity diyan sa Tanay Bill.
Opo.
Pero ngayon nauwi na ako bago lang ako dito, eh. Ay kahapon nakita ko na po kayo parang diyan sa Tanay Bill lang.
Opo. Saan po kayo nakatira dito ate? Ah, Tanay.
Ako po, nakita po ninyo ako kahapon.
Opo, kaya ko balikan ko nga yung kung ano.
Opo, eh, tinan niyo bahay namin, butas-butas.
Mm.
Kaya pagka umuulan na malakas, umaanggi.
Oh.
Umaanggi po.
Oo nga po.
Hindi pa po ako nakakalakad.
Ito po naman,
Gawa.
Hindi niyo po ba nilalapit diyan sa mga ano para magkaroon ng
wala nga po maano eh, wala nga po maasa.
Tingnan niyo po yung mga pabahay na yan, Teleperformance.
Oo.
Wala
Ang dami nga pong walang nakatira din.
Hmm.
Mga nakasarado.
Kasi po, ito po mga tao dito, nagbahay dito, yung mga nakatira sa bahay na yan, mga nag-oras po yan ng mga panahon ng ginagawa yan.
Oo.
Kaya sila, nagtayo rin ng bahay.
Oo nga, sila oo, sila ang umaano, gumawa.
Opo, sila gumagawa. Eh kami po, kumbaga dumating lang dito, sa kubong ito.
Hmm.
Gawa ng pinsan ko.
Sira-sira nga po ito, nung kami tumira dito eh.
Hmm.
Sira-sira, inayos ko nga lang po. Ay, wala po, wala pong ikabubuhay kung hindi talaga magtitiis sa kahirapan talaga.
Ay, siya nga po.
Kaysa naman gumawa ka.
Ang mahal ang dapat May ano kayo, maayos na tirahan.
Tira.
Kasi pag ganito po, lalo kayo magkakasakit.
Wala nga po. Tubig po yan, lumulusong po kami sa tubig. Lumulusong po ako sa tubig kasi hindi po nakalalakad dito. Ako po nagluluto.
Ako po'y nadapa. Isang taon na ako hindi ako nakakalakad.
Hindi po nakalalakad yan. Talaga po ganyan.
Wala pa kayong
Ayan, nakatulad niya, nakaupo pong ganyan. Maghapon na po yan, nakaupo.
Wala po kayong anak.
Wala po. Wala po. Patay na po yung anak ng
Iisang anak namatay pa.
namatay pa. Opo. Ay, talaga.
Kaya po ako nadapa. Magtitirik ako ng kandila.
Kandila sa ano sa
Hmm.
Oo.
sementeryo ay napadulas, nakayapak pa ng grabo.
Ayan.
Bumaligtad na yung humatong tuhod tsaka baywang.
Hmm. Naku
Nakaw na
Hindi na ako nakalakad.
po.
hindi na nakalakad.
Isang taon na po ako ganito.
Kaya sabi ko, katakot-takot naman yung nangyari dito sa
Isang taon na.
Hmm.
aking asawa. Eh.
Mahirap nga po.
Talaga po nga laan, talagang tiis laan. Kaya talagang ganyan ang buhay ng mahirap eh. Talaga tayo ay walang magagawa.
Oo nga po, kung kailan naging ay siya po at malaman.